Meron akong bagong nagustuhang crackers ngayon. Perfect pang tawid ng gutom. Ang sarap ng flavors, ang ganda ng texture, and most importantly, affordable. Hi! Super busy na naman ngayon. Gutom na gutom na ako pero marami pa akong kailangan tapusin dahil ang dami kong deadlines today. Buti na lang hindi ako nauubusan ng Malkist crackers sa pantry ko. Nakakapagod kaya kumain ng plain and boring crackers. Kapag pagod kakaisip sa trabaho, perfect to dahil masarap ang lasa, nakakabusog pa. Kahit ito lang ang kainin ko, solve na solve na. There are two yummy flavors to choose from, the Sweet Glazed and the Barbecue. Both are so delicious. Magkaiba pa sila ng level ng sarap kaya hindi ka basta-basta magsasawa. Nakakagana kumain kahit ang dami pang kailangan tapusin. For me, this is affordable pa. six pesos lang ang suggested retail price per pack. You'll surely love the texture of these crackers like me. May seven crunchy layers kaya ang sarap-sarap nito papakin. Kakaiba yung level ng crunch na ito lang yung crackers na natikman ko na ganito. Good news pa na may malt and B vitamins pa ito para mas lalo tayong energized throughout the day. O di ba, busog ka na, may added nutrition pa. Ayan, napawi na ang gutom ko, ready na ulit and may energy na bumalik sa work. So ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rin para ma-experience nyo ang sarap ng Malkist.